Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga magagandang katangian na nasa introvert na kailangan mong malaman. Kung introvert ka man na napadpad sa video na ito or sa channel na ito, malamang makaka-relate ka. At kung hindi ka naman introvert, pero gusto mong malaman kung ano ba yung mga katangian ng mga introvert, syempre, welcome na welcome kang manood sa video na ito. Gagawin ko itong video na ito dahil may mga maling paniniwala o maling panghuhusga sa mga introvert na hindi naman dapat. Okay, simulan na natin. Isa sa mga magagandang katangian ng mga introvert ay palakaibigan o friendly. Palakaibigan din ang mga introvert. Akala natin kapag introvert, masungit, suplado, suplada, kasi lagi na lang nag-iisa at minsan lang makisama. Hindi natin alam mas pinipili lang nilang mag-observe muna sa paligid o sa ibang tao. Dahil gusto ng mga introvert na malaman muna kung anong klaseng pakikisama ba yung ibibigay nila sa iba. Pangalawang bagay na dapat mong malaman tungkol sa mga introvert, ang mga introvert ay matatalino. Kung nasa klase man, akala mo siguro kapag introvert, bobo na, walang alam, di man lang marunong magsalita, o wala man lang kakayahan magbigay ng opinion sa ibang tao. Kung ganun man ang akala mo, nagkakamali ka. Yes, may mga introvert na slow learner, pero huwag mong alisin sa isip mo na may mga introvert din na matatalino. Kaya sila nagiging matalino kasi mas marami silang space or time para makapag-isip at makapag-aral. Kaya maraming tao yung tatahi-tahimik lang, pero ang dami palang nalalaman. Creative sila mag-isip. Pangatlong bagay na kailangan mong malaman tungkol sa mga introvert, meron silang leadership ability or leadership personality. Akala mo siguro kapag introvert at masyadong tahimik, hindi makasabay, na parang wala man lang nagigets kung anong meron sa paligid niya. Kung ganun man ang akala mo, nagkakamali ka. Dahil ang mga introvert ay magaling mag-observe. Kung sakaling maging leader sila, madali nilang nalalaman yung abilidad at ugali ng mga member nila kaya alam nila kung paano sila makikisama sa mga yon. Isa pa bilang introvert, isa sa mga way nila bilang leader ay yung binibigyan nila ng chance yung ibang tao na magsalita or mag-suggest para mas maging maayos kung ano man yung dapat nilang gawin. Pang-apat sa mga bagay na dapat mong malaman tungkol sa mga introvert, bumababa ang confidence nila sa mga corny na joke. Ang ibig kong sabihin dito ay kapag sila yung nagdi-deliver ng joke tapos napansin nilang corny yung joke nila para sa ibang tao, bumababa yung confidence nila ng bahagya. Yung mga introvert kasi, minsan lang mag-joke yung mga yan. Kaya kapag napansin nila na hindi nagustuhan ng iba yung joke nila, bumababa yung confidence nila. Maiisip nila na, sana hindi ko na lang pala sinabi. Pambihira, minsan na nga lang magbiro. Hindi sila tulad ng mga extrovert na walang pake kung magustuhan mo man o hindi yung biro nila. Kaya kapag naging close mo ang mga introvert, asahan mo na talagang magiging maayos silang kausap at magiging maayos silang magbiro dahil gusto nilang maging maganda yung pakikisama nila sa'yo. Next na bagay na dapat mong malaman tungkol sa mga introvert, mahiyain sila sa mga crush nila. Bilang introvert, kapag tumabi sa kanila yung mga crush nila, hindi nila ine-express sa crush nila yung pagkagusto nila. Pwedeng mahalata mo na kinikilig sila dahil sa kanilang pagngiti at sa pagiging limitado ng mga word nila sa pakikipag-usap, pero hindi mo sila makikitaan na titili sila or sisigaw na akala mo dinapuan ng ipis sa katawan. Dahil ang mga introvert, maingat sila sa mga kinikilos nila, lalo na kapag nakaharap sila sa maraming tao. Maingat na nga sila sa mga kinikilos nila sa harap ng maraming tao. Paano pa kaya sa crush nila, di ba? Isa sa mga bagay na dapat mong malaman tungkol sa mga introvert, talented sila sa mga bagay na hindi masyadong kumikilos o nagsasalita. Gustong-gusto ng mga introvert yung mga bagay na ginagamitan ng malalim na talino, kagaya ng solving problem, riddles, at iba pa. Gustong-gusto rin nila yung mga activity na hindi masyadong kumikilos o nagsasalita, kagaya ng arts, kagaya ng logic. Pagdating naman sa communication, ang trip nila ay yung listening, reading, writing. Gustong-gusto rin nila yung music, kaya marami kang makikilala sa kanila na magaling kumanta at magaling sa instruments. Yung mga extrovert kasi, yung trip nila ay yung mga physical activity, kagaya ng dancing, sports. Pagdating naman sa communication, ang trip nila ay yung public speaking. Sa mga introvert, pagdating sa communication, ang trip nila listening, reading, writing. Sa mga extrovert naman, public speaking. Kaya ako, di ko pinag-iisipang bobo yung mga estudyanteng masyadong tahimik. Kasi kapag binigyan mo ng school activity ang mga yan, sila talaga yung nag-e-excel. Yung mga estudyante naman na maingay at mahina sa school, di ko rin sila pinag-iisipan na bobo. Kasi kahit mahina sa school yung mga yan, asahan mo, magaling silang makisalamuha sa ibang tao. Magaling din sila sa sports, magaling din sila sa pagsasayaw. Kaya kadalasan, sila yung kinukuhang panlaban ng school kapag may mga kompetisyon, kalaban din yung ibang schools. Yun yung mga bagay na dapat mong malaman tungkol sa mga introvert na tao. Kung nanonood ka man ngayon or nakikinig at naiisip mo na parang baliktad, huwag ka mag-alala. Di naman ako mali sa sinasabi ko. At hindi ka rin naman nagkakamali sa iniisip mo. Kasi nangyayari talaga yan. May mga pangyayari kasing kung ano yung mga ugali ng introvert ay nandun sa kilala mong extrovert. At kung ano man yung mga ugali ng mga extrovert ay nandun sa kilala mong introvert. Minsan talaga nagkakabaliktad yung mga yan. Depende sa experience ng tao.
Gusto mo bang ma-shoutout sa next video natin? Mag-comment ka lang sa video na ito ng kahit ano na gusto mong sabihin at huwag mong kakalimutan sa baba yung #kapersonhere at asahan mo na sa next video may shoutout kita. Ngayon, gusto mo bang malaman yung mga sign na introvert ka? Click mo lang yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Pag-click mo, mapapanood mo na.